Ang aking uno tuwing umaga ay nagpapakalong. Gusto siya ang ano, siya ang baby tuwing umaga.
Mga ilang minutes pag sinasalang siya rito? Sa labasan.
Tubugbong. Diyan. Kanto.
Bounce.
Kamusta mga kayummy? Isang masaya at isang masarap na vlog na naman ang pagsasaluhan natin. For today's episode, ay pupunta po tayo ngayon sa Roshan. Ah, yan. So nandito na tayo sa Roshan Gym at hinatid ko lamang po yung ano, yung paper bag na naglalaman po ng mga uniform at iba pang mga ano, uh, apparels. Yan. Be a Roshan member now. Ano, five hundred pesos lang po yung kanilang annual fee. Meron silang mga monthly package, zero percent interest, may fifty percent off, may five percent off sa mga supplements. May training po ngayon. Paskong Pasko na sa Roshan. Ninong, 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 Merry Christmas po.
Long time no see ah.
Ha?
Ngayon, ngayon lang kita nakita.
Ah, busy.
Natsampahan.
Tanaw na tanaw po rito yung ano, perya sa Robinson Malabon. Ayan, so papasok na po tayo sa work. Dito po tayo dadaan yan. Tatawid tayo dyan papunta dun sa Robinson. Let's go. Nandito na po tayo ngayon sa loob ng Robinsons Malabon. May nakaset up dito na ano, Lush Shades. Ah, Micaela. Mamaya, sisili po tayo pag open na po. Ito. Yan. Nandito na po tayo sa store. Sarado pa. Napakatahimik. Yan, mamaya ay kagulo na. Mag-iina po tayo.
Much, much, much later.
Gabi na po mga kayummy. Pasensya na po at sobrang laki ng agwat ng video ko. From opening ten A M to seven P M. Yan. So out na po tayo sa work. At pupunta po muna tayo sa supermarket. Uh, tayo ay magwi-withdraw using our GoTyme. Yan. Mas magandang mag-withdraw sa supermarket, supermarket using GoTyme dahil kapag sa A T M nyo pa inano siya, withdraw, may charge po siya na twelve pesos or eighteen pesos depende sa ano sa bangko ng A T M. Yun. So tara po, samahan niyo po ako sa supermarket.
So nandito na po tayo sa harap ng Robinson Supermarket at magwi-withdraw lang po tayo ng halagang one thousand sa GoTyme. Let's go. Thank you po. Yan. So one thousand has been withdrawn from your account. So napaka-convenient na po talaga ngayon ng ano, dahil sa high-tech na panahon. Thank you, GoTyme. Bumalik po ulit tayo sa store. At naalala ko nga pala, nakaputi akong sapatos ngayon. Yun, palabas na sana ako kaya lang na, naalala ko meron nga pala akong bit-bit na ano, na sandals. So nagdadala po ako ng sandals kapag yung sapatos ko po ay kulay puti. Uh, talaga naman pong ang Barangay Catmon ay sagana sa putik. Kahit maganda ang panahon, kahit umuulan or umaaraw, ay laging sagana po sa putik. Eh nanghihinayang po ako dahil kapag inilusong po natin sa putik ay parang ano, sobrang hirap na pong linisin. Although hindi naman na po bago yung sapatos natin, may kalumaan na. Kaya safe pa rin po na hindi natin siya ilulusong sa putikan. So let's go. Uwi na po tayo mga kayami. Nakapagpalit na po tayo ng sandals. Hindi na tayo naka-white shoes. At dadaan po muna tayo sa palengke dahil bibili po tayo ng atay para sa ating mga fur babies. Stocks. Napakarami po laging kumakain dito sa Mang Inasal. Ito po ang buhay na buhay na store dito sa Robinsons Town Mall, Malabon. Dahil hindi nga po nauubusan ng mga kumakain. Laging puno at laging maraming nakapila. Pami-pamilya po. Nandito na po tayo sa may talipapa. At sarado na po. Wala na pong mabibili ng atay. Kawawa. Kawawa ang ating mga baby. Wala nang ulam. Hati-hati na lang kung ano magiging ulam. Bibili po muna tayo ng ano. May nakita, may nakita po tayo dito na ano, Malabon Best Puto Bungbong. Yan. Meron pong forty pesos. Pag special is sixty pesos. Yan. Aside po sa puto bungbong na, na binebenta po rito, may mga iba rin po rito ano. Yan. Paninda. May Pringles. Ito.
Madami ka pa di?
Saka po itong cheesy. So, yan. Tapos may isang almond. Gawa natin.
May kakainin nga itong isa, yung hapunan na yung kakainin ko eh. May isa pa dito, kaya lang kasi tuyot na tuyot, wala na pala tayong noodle.
Mga ilang minutes pag sinasalang siya rito?
Saglit lang po. Mga two minutes lang.
Ah, saglit lang yun.
Mga mga palo pa two minutes ko lang.
Mga two minutes lang pala.
Ito na.
Parang hindi ako makahingi agad ng update sa mga doktor bukas, Lee.
Bibili po tayo ng special. Pag special eh, may margarine tsaka may cheese. Minsan sarado kayo eh, no?
Kuha po na yung nanganak po yung asawa ko. Ito, kausap ko ngayon.
Ah. Tapos lalagyan din po ng condense. Tsaka isa ng ano, bili na rin ako ng isang gataan. Nakabili na po tayo ng ano, special puto bungbong tsaka ng almond. Ayan. Dito po sa kabilang side eh, may nagbebenta naman po ng inihaw na bangus. Ayan. So uuwi na po tayo mga kayami at nag-aantay na po ang ating internet. Let's go. Nagtayo na pala sila rito ng ano, signage. Tau Gamma P H Katmon Sitio sa East Community Chapter. Yan. Sa mga gilid dito may mga nagbebenta na rin ng mga iba't ibang items. Yan, may mga chocolates. Yan. At maraming kumakain ngayon dito sa ano, Mamihan. Ay, pa paresan pala, paresan. Only rice. For all rice meal. Ay, pares mami, tsaka chicken pastil available na twenty-five pesos lang. Tapos dito naman sa kabila ay merong Graham shake. Tapos meron din dito mga ano, corn dog. Pero sold out na. Maagap nagsara eh. Sara. Ayan. So, ito na po yung sinasabi kong maputik na daan. Umulan man o umaraw, hindi na uubusan ng tubig. Ayan, traffic. Yeah. Kapag kulay puti po yung sapatos nyo, eh siguradong hindi na po malilinis ng maayos.
Skinless. Hmm. Nakauwi na po tayo. Nagluluto po sila ng skinless. Hmm. Tsaka ano, hotdog. Yan. Iluluto po ni J R. Wow. Almusal feels. <laughs> Meron po ditong mga bigas. Saan galing to?
K D R.
What? Wow. Napakarami pong bigas. Ano to, galing sa ayuda o ga- binili ninyo? Ah, galing sa ayuda. Mahalata mo nga naman kapag galing sa ayuda at durog.
Kailangan haluan ng ibang bigas.
Kaya nga. Pag nagsasaing ako, dinadalawa ko yung hugas eh.
Mm.
Kasi parang may amoy. Ayan, kakain na po tayo mga kayummy.
Kain.
Wow. Kape na lang talaga ang kulang. Ito pala may kape.
So, pag ano natuyo.
Kanino to? Sa'yo?
Ayaw na. Coffee, coffee.
Wow, sinangag. Sinangag at hotdog at skinless.
Good morning po mga kayummy. Ito, kagigising ko lang po. Woke up like this. Wala pa pong hilamos. Wait lang. Yan. Kagabi nga po ay pagkakain ko, nagpakain lang din ako ng mga babies natin. And then, nahiga na po ako. Sabi ko mag-i-edit lang ako. Pero nakatulugan ko pala, hindi pala ako nakapag-edit. Yun, so inabot ako ng umaga. So, dahil dyan, magkakape na po tayo. At nandito po yung ating, dapat kakainin ko kagabi yung binili natin na ano, na puto bungbong. Eh, nakatulugan nga po natin. So, ngayon po natin to kakainin. Ayan mga kayummy. Na-microwave na po natin yung ating puto bungbong. Parang lum umano yung gatas niya, nag-iba. Ayan. Tapos ay meron po tayong mainit na kape. Black coffee lang po tayo, hindi tayo sanay mag, ano, mag three in one. Ayan. At meron na naman po nagpapababy na dambuhala. Ang aking uno tuwing umaga ay nagpapakalong. Gusto siya ang ano, siya ang baby tuwing umaga. Nalalamigan po siguro kaya gusto niya lagi magpakalong sa umaga.
Gusto niya nilalambing siya lagi.
Mm-hmm. Kakape na po tayo mga kayummy. Let's go!
Baba na ikaw, baba.
Sige.
Yan. Kakape na po si Ate Jingjing.
Kumain ako katabi ng mami.
Sa kanya po ay kanton.
Morning po.
Yan. Tapos sa atin po ngayon ay ano, black coffee, tsaka po puto bumbong. Kay Papa Day, ano, wow, social.
Ay, may suman.
<laughs> May suman pa.
Dalawang suman na ito. Malagkit, masarap din. Kinain ko nito kanina eh.
Parang gusto ko rin nito.
Kainin na.
Yan.
Malagkit. Kung yan, hindi. Malagkit lang.
So titikman na po natin yung ating puto bumbong.
Malagkit lang. Ang pansit to. B L.
Hindi talaga ako sanay ng make, ano, makeup, may gatas sa kape, hindi kaya three in one. Sarap, black coffee lang. Yan, nakatulugan ko to kagabi, dapat kakainin ko to. So ngayon siya.
Saan mo nabili yan? Ito bumbong.
Breakfast sa labasan.
<laughs> Diyan. Kanto.
Hmm.
Mas masarap yun sa ano, sa Concepcion. Masarap ang ano doon.
Hindi ko alam kung tumigas na ba dahil sa ano, sa rep o ano. Matigas talaga siya. <laughs> Hmm, apat na piraso pala.
Baka hindi pa, hindi, baka hindi nainit ng ayos.
Yan. Masarap naman, medyo matigas nga lang. Pero hindi ko masasabi kung matigas yung nabilhan natin o dahil lang nailagay na siya sa rep.
Hindi talaga, hindi talaga masarap yung ano yung sa labasan, sa kanto. Sa may tabi ng Bildete, Abiantel, hindi masarap ang
Hmm. Ah. Mm. Good morning po. Ang kiling ah.
Meow! Tanggol?
Mm. Dito ko na rin po tatapusin ang vlog na to.
Eh?
Again, maraming maraming salamat po sa lahat ng patuloy na nanonood at sumusuporta.
Masarap yung tinapay dyan nila ano eh.
Hindi lamang sa aking channel, kundi sa buong Team Hitik. Hanggang sa muli para sa isa na namang masaya at masarap na vlog. Ang galing ah.
Yan din niya yan. <laughs>
Bye!